Totoo ba? Sinabi mo yan na malandi kami? Bait-bait namin sa'yo, ginaganyan mo kami, te. Sinabi mo daw na malandi kami. Sabihan niya kami malandi, kuya. Dad! May sabihin kami. Sinisiraan mo daw kaming dalawa. Yung tatlong babae na landi-landi, kung sino-sino mga lalaki niya nalapitan ka mo daw. Totoo ba yun, te?
Hindi. Hindi kasi kanina yung nagtawag.
Padungog ako sa imong istorya.
Naiyak na nga ako kanina eh.
Sabi niya.
Sinabi mo yun, te? Grabe ka naman, te. Kabago-bago pa lang namin dito, ginaganyan mo na kami.
Hindi po.
Kinsa di mo istoryahan?
Hindi ko kabalo.
Wala kang sinasabi, te?
Ha?
Wala.
Totoo ba?
Mano na yan?
Eh, kung wala nimo giingon, kung hindi mo sinabi, hindi darating sa
Para na ano yung ano, kasi bago pa lang ako.
Naiyak na kami kanina eh.
kanila yon.
Sino sabi ba?
Talaga po.
Sabi niya, may nakarating na sa amin. Sabi mo daw eh, yung tatlong, ano, sila Igado, sila Meng, saka si Kababata pa, nalandi.
Kababata pa.
Pabibo pa, ganun mo pa daw. Hindi nakarating lang sa amin, siyempre di namin pwedeng sabihin kung sino.
Hindi talaga.
Siyempre, hindi naman makakarating sa inyo kung hindi totoo, di ba, na sinabi.
Last day na nga bukas eh.
Ito ba, te, last day na nga bukas, ganyan ka.
Hindi, hindi po. Hindi na ano tuloy ako kasi bago pa lang ako.
Oo.
Istorya, istorya na lang tarong, kung tinuod o dili.
Bait-bait namin sa'yo, ginaganyan mo kami, te. Totoo ba?
Istorya na lang tarong.
Sinabi mo yan na malandi kami?
Hindi po, hindi totoo po.
Sorry ka na lang, te.
Totoo ba, te?
Hindi po. Hindi po totoo.
May nakarating kasi sa amin.
Hala.
Last day na nga kasi.
Totoo ba yon?
Ba't kaya kasi ganun pa, ano?
Baka prank po to.
Ha? Ha?
Hindi, totoo nga. Sabi na sinabi mo daw na malandi kami.
Puta, naglag.
Totoo ba yon?
Puta, naglag. Ano, Gerald?
Kabago-bago pa lang namin, sinasabihan mo na kami ng ganyan.
Gago, nasaan na ako? Nasaan na ako?
Ha?
Nagtimpi lang talaga kami kanina.
Doon mo daw sinabi sa may Bantayan Island.
Buti na nga, prinangka ka na eh, hindi yung patago, di ba?
Oh, patago. Hindi.
Istorya na lang, tinuod, tinuod.
Hindi, dili, tinuod, dili.
Ha? Sure ba?
Wala jud ko nagkuha. Wala jud ko nag-istorya.
Naglag kasi. Nakakatawa.
May nagsabi kasi sa amin, te. Kaya nilalayuan namin siya kanina. Eh, syempre, nalaman na namin. Eh, syempre,
Kaya pala, pag sinabi kong kasama natin si Ludia, ayaw niyo.
oo.
Yun na pala.
Ang awkward kasi. Sabihan niya kami malandi, kuya. Oo. Oo.
Ala ka, pinaiyak mo! Pinaiyak mo, Igado! Ala, umiyak!
Eh, sorry!
Ala kayo, Meng!
Ate, sorry, te! Sorry! Ala, te, sorry!
Wala kayo. Kayo. Si ate ngayon na may sama ng loob sa inyo.
Ate, sorry! Ate, sorry! Sorry, te! Ate, sorry! Te, sorry, te!
Ito kasi sabi eh, Frankie!
Kayo ha, kayo ha.
Ah, sorry ka, sorry!
Oy, wala ako na kanina pa eh. Sabi ko sa'yo, mag-sorry ka na kasi kasi
Sa lakas magmotor nito, pinaiyak nyo.
Napaiyak ni Igado.
Alam nyo bang endo rider ng Mindanao to pinaiyak nyo?
Sorry, te, sorry.
Yeah.
Babanggain ka yan mamaya, laka!
Tapos si Ate Inday. Kaya ako nagtataka na ako dito sa producer nyo eh.
Wala nagalit sa akin tuloy.
Sabi ko, ba't yung inaano si Ate Ash dito sa gilid?
Sabi niya kanina eh.
Sabi ko, napansin na ni Ate Ash kasi nakaganon siya na eh.
Oo, pero hindi. Prank pa to eh. Ganyan.
Napansin.
Pero hindi mo alam na yung andun yung video sa likod.
Pero binidyohan ko siya kasi di kita yung mukha niya doon.
Oo. Oo, ayun. Oo.
Papasa ko sa'yo eh.
Mga siraulo talaga kayo.
Sabi ba naman ah? Sabi ba naman ah? Sabi ba naman eh? Hindi po, hindi po.
Ba't tumawa ka?
Natatawa kay Kuya Ivan kasi naniniwala din.